What's up, guys? Eto na naman tayo. Laro lang ng laro kahit lose streak. O ayan, naglilya, nagruby. So ngayon, eto si Esto, ginulat kami par. Ay, alam ko na to, Jungle Dyrroth. Ginamit ni Kairi ang kagabi guys sa M5. So tignan natin kung ma-apply ng mga random pre. Ayan, tayo na nag-gold lane dito. No choice, eh, walang mag-gold. So sige, malalaman kung ma-apply ng mga random par ha. Una pa lang, nakakuha niya na agad yung first blood. So bakbakan na agad dito kahit boots pa lang ang item. O, ayan, nakakuha agad yung turtle pre. Ganyan ang galawan ni Kairi par. Hindi muna kumukonte sa turtle yan. Kaya bigay nyo lang muna. Mamaya yari sa Dyrroth yan. Ang kunat naman nito. Balat kabayo par ano item nito. Ba't ang kunat? Hinahina nga pala si Claude ngayon pre, no? Di bale, sige, okay lang yan. Back muna tayo. Hindi pa kaya eh. Babalikan kita mamaya. Chill ka lang dyan. Ayan, back muna tayo guys ha. O, attendance check muna tayo. Yun. Ayun, patay na naman. Mahirap yung ganito sitwasyon ko. Wala pa rin dumadalaw sa akin hanggang ngayon pre. Ayun pala yung Estes. Kaso ayun, nabigyan din. Magagaling ang mga kalaban par. Pagpapawisan kami rito. Wag na muna at wala pa akong magagawa dyan. Wala pa akong item. Wala pa nga akong Demon Hunter dyan eh. Wag na muna. Ayan, ako, patay na naman ang core. Ayos, core. Ang hirap ng ganito par. Pugak-pugak gaming lang nagagawa ko. Naku, nandito na. Ang bibilis gumalaw ng mga kalaban pre. Ano pang? Bigla-bigla may nagsusulputan ng ganyan. O tapos makakatakas ka na. Isa prank lang pala kasi nandito yung core. Ayan pare, o corner ka. Paano ka naman makakawala sa ganyan sitwasyon? Naku po. Ayan na mga boy concede. Ayan pare, magpapapid tapos magko-concede. Hindi ko alam kung anong diskarte yung ganun pre. Ayan o, pinagpapasok na pare. Hirap ng ganito ha. So nagpalit kami ng lane. Ako po, patay na naman yung Dyrroth natin par. Kawawa tao pare. Kahit ako, nahirapan din ako. Nanerf pa tong Claude. Ay nako talaga nga naman kayo. Chill lang muna pare, huwag sugod na sugod. Baka hindi natin kaya brad. Kalma lang muna par, kalma lang at hindi pa kaya. Buelo-buelo lang, diba? Skill-skill tapos back. O yung Estes mukhang may pinaglalaban doon. Wag isa, ayaw pa rin bumak. O ayan, binigyan ka tuloy. Lala ng core. Ayan na, sisiya na pre. Surrender core, busy shopping. Ayan, farm ng farm. Tapos siya pala pinafarm. Wala, surrender na naman. Kahit gaano ka talaga kaingat dito pre. Basta feed yung mga kakampi mo, madadamay ka, mapipid ka at mapipid. Eh pareho, palag ng palag. O ngayon, patay na naman. Parang hindi naman ganyan yung jungle Dyrroth ni Kairi kagabi ah. Ba't ganito yung nakampi ko? No, ginaya pare. Sayang ang panonood sa M5 pagka ganyan par. No? Feed. Pag random na talaga ang gumaya pare, finish talaga kayo. O ayan, nadep ko yung Lord par. May Lylia kami ha, hindi ko naramdaman doon sa Lord pre. Talaga ako lang pinagdep niya ha. O ayan, nakakapitas-pitas. Sumasakit na ako brad. Tulong naman kahit konti. Awa kayo, di na ako makaalis sa Mythical Glory.
Talaga nga naman, ay, hinabol yung dalawa. Nahuli ng Tigreal. O, hindi patay kayong dalawa ngayon. Ito, patay din sa atin. Ayan yung Bea, testingin natin par. Masakit na. Back na muna. Makate, ano na standing nun? Matibay, ah, 1-8 na. 0-9 na yung Estes. Ayun, nadagdagan. Patay na naman. Mag-isa doon. Sayang lang ang panonood sa M5. Wala talaga natutunan, pare. Anak ko, wala na. Ubos na kami rito, pre. Pitas din. Isa pa tong Estes. Isa ka pa, kahit sumama ka man lang sana ng konti sa gold lane, no? Wala na, imimid na ako rito. Finish na tayo rito, Brad. Eh, may pag-microan muna tayo bago matapos yung laro. Eh, sayang. <laughs> Doon pala, umulti na ako doon, no? Kaso nandun din yung Terizla, eh. Wala na to, guys. Finish na kami rito. Napitas din yung Ruby. Pamalas ko talaga sa mga kakampi, pre. Talaga, akit dugo mo sa mga to, eh. No, wala na to, guys. Hindi na namin madedep to. Ayan, si Kairi, oh. Jungle Dyrroth. Akala ko pa naman mambabalagbag kami. Kasi syempre, di ba? Ginamit ni Kairi sa M5 yung kagabi, pre. Jungle Dyrroth. Ang kaso, pag yung kakamping random mo na, yung gumamit, wala, kamote. Kaya pare, tangay natin yung Lord para kahit papaano di makalap na ko po, nabigyan tayo ng ano, gold. Wala na, finish na guys. Talagang ganon, eh wala tayong magagawa. Ito pinakampi sa atin ni Moonton eh. Di ba? Samahan natin hanggang sa low rank. O, ayan.
Ninjana!
Iiyak ka na lang talaga pagka ganito. Diyos ko, 0-10, 1-10. Saang planeta kaya ni Moonton kinukuha itong mga pinapakampi niya sa akin, no? Ah, kayo mga exotic pare, no? 0-10, 1-10. Tapos tignan mo yung deaths ng kalaban. Pinakamataas 2 lang. Grabe na pare, hindi na makatarungan ang matchmaking.